Ayan guys, puno-puno na tayo ng ano, ng kung paano gagawa ng ano mga content. Ayan, kumpleto ako mga prop na talaga. Meron akong ano, meron akong malunggay. Kung malunggay na ito ay pwede ko siyang gugulayin. Sasayawin ko pa ng ganun. Sasayawin ko ganun. Oo, ganun lang. Sasayawin natin. Boom shalak shalak. Boom shalak shalak. Pasensya na kayo guys ha, sa sobrang ingay ng ibon. O ito. Tapos pagkatapos naman, tatanggalin ko na naman itong sombrero. Ito na naman ang gagawin ko ganyan. O, isasayaw ko. Ganun. Isasayaw ko na naman ganyan. Mm, isasayaw ko na naman ganyan. Yan. Isasayaw ko ng ganyan. Oo, grabe. Sa sobrang kadami-dami ng ano. Tapos ito na naman ang pamaypay. Ganyan. Pag, sa, pag nainitan ka, kompleto na. Oo, di ba? Sumasayaw-sayaw ka ng ganyan. Oo, kompleto na. Tapos ang ito na naman, ito yung walis tingting na ito, pwede mo na naman ano, gagawin gitara. Tan tan tan, taran tan tan. Tan taran tan tan, sobrang ingay naman. Ayan, tapos sakay natin. Oh, di ba? Mayroon na naman itong gitara. Ganun, ganun. Oh, di ba? Oh. Ganyan, ganyan. Gitara, gitara. Gitara, gitara. Lahat-lahat nandito na yung mga prop ko. Oh, ito pa. Ito pa. Oh. Ayan, nandito lahat yung mga prop ko. Di ba? Nakikita nyo na. Tapos ito na naman. Kompleto lahat. Oh. Hmm. Kompleto po. Kompleto lahat. Pati, pati, oh. Hmm. Ito. Ay! Ito. Oo. Oo, di ba? Kaldero na lang. Hindi makita. Nandun sa kusina yung kaldero. Oo, di ba? Sasayaw ka naman nun. Kompleto na lahat, mga guys. O, di ba? Saan ka pa hahanap ng ano, ng, ng i-prop mo? O, di ba? Oo. So, sobrang init, grabe. Tapos ito pa, oh. Ito pa bibig ko. Ito pa bibig ko. Mm. Ito yung bibig ko. Ito pa yung mata ko. Ayan. Ayan. <laughs> Kompleto. Kompleto. Huwag kayo nang mag, magpakahirap ng maghanap ng i-content nyo. Madami nating makukuha sa tabi nyo. Oo. Huwag na kayong magpakahirap. Oo. Kapag magpakahirap kayo. Oh. Tapos yung saging hindi ko pa makuha. Ito, may, buti pa na lang may <laughs> may suman pa. Hmm. Mm. Di ba kompleto?
Bye! Maraming salamat. Mm-mm. Ayan. Ano pa ba ang iisipin ninyo? Huwag na kayong magpakahirap maghanap ng ano, ng content natin. Kasi lahat nandyan sa mga tabi nyo, pwede nyo nang i-content. Oo. O, di ba? Ako hindi ako nahihirapan, pero nahihirapan ako kay Lolo. <laughs> Oo. Oo, nahihirapan ako. Mm-mm. Buti nga sila. Mas mabuti nga sila, no? Mm. O, di ba? Oo. Oo, di ba? Mm. Oo, di ba? <laughs> Bye! Maraming salamat po.